Ho, madilim ang kalangitan. Tara, magpahabol tayo sa ulan. <laughs> Oops, naka-helmet. Alam mo na, bata-bata yung asawa. <laughs> For today's video nga ay tatawid na naman tayo sa Oriental Mindoro sa Bulalacao para magtrabaho na naman sa City Savings Bank. <laughs> Mag-ikot na naman tayo sa mga paaralan doon sa Bulalacao. Siyempre, ipiplex natin yon kung sinong mapipili natin na school. Oops, magic. Andito na tayo sa Lower Yunot dito sa Bulalacao. Siyempre, papasukin natin yan at magpapaalam tayo sa kanilang TIC dito, no? At napansin ko nga, napakaganda ng kanilang entrance. Wow, ang daming halaman. At syempre, shoutout natin si Sir Jeric Osorio, ang kanilang TIC dito. Hello, sir. At hayan na nga, nandito na tayo sa Lower Yunot Elementary School. Hello po sa mga ma'am natin dito. At hayan, nandito nga kami sa office ni Sir Jeric. Nako, pinagtimpla pa ako ng kape. Tapos may merienda. Syempre, tatanggapin ko yan. Napakabait talaga ng Sir Jeric. Maraming salamat, sir. At syempre, pagkatapos sa aking trabaho sa Bulalacao, pauwi na rin ako. At syempre, bago tayo bumaba ng San Jose Occidental Mindoro, maghahanap muna tayo ng mga kainan at dito na nga tayo kakain. Dito nga pala ito sa taas ng bundok, kaya naman dito ang pinili ko, ang budget meal lang, pritong samaral. At pagkatapos ay orderan ko yan ng apat na pirasong kanin. O, di ba? Solve na tayo sa isang pritong samaral. <laughs> Ho, kain po tayo. At syempre, habang kumakain tayo, aba, baka pwede mo naman akong paki-follow nang makatulong ka naman sa aking kaibigan. <laughs> Ho, kaibigan, pindutin mo na yung follow.